Kim Chiu at Xian Lim magtatapat ang mga teleserye sa Philippine Television. Narito at alamin natin ang buong detalye. Usap-usapan ngayon ang trailer ng teleserye version ng Linlang. Ito ay matapos baguhin ng A B S C B N ang timeslot ng naturang serye. Pagkatapos nga ng Batang Quiapo ay Linlang na ang susunod. Dahilan para mapansin ng netizens na kaparehas ng timeslot ng Linlang ang serye ni Xian Lim sa G M A. Base sa G M A Drama ay mapapanood ang Love Die Repeat ni na Jennylyn Mercado at Xian Lim pagkatapos ng Black Rider. Natuwa naman ang netizens sa ginawa na ito ng dalawang network. Kung iisipin kasi ay Paulo Avelino Kim Chiu versus Jennylyn at Xian Lim ang mangyayari gabi-gabi sa national television. Dagdag pa dito ang paghihiwalay ni Xian at Kim Chiu. Kaya naman talagang excited na ang netizens na maglaban ang dalawang serye. Narito at basahin natin ang kanilang mga reaksyon. Yes, exciting. Let's go. Hashtag KimPau Worldwide Team. The KimPau domination and supremacy continues kahit sino at ano pa ang itapat. We are so ready and up for the challenge. So magtatapat sila ng time slot. Mauuna lang ng five minutes yung Linlang sa Love Die Repeat. Magandang labanan to kapag nagkataon. KimPau versus Gen Z sa Primetime Bida. Bakit tinapat? Kabahan na ang dapat kabahan. Ha ha ha. Let's go Queen, you got this. Sweet revenge is coming your way. Ilalampaso ni Kim yan, hashtag Linlang, hashtag Kim Chiu, hashtag Paulo Avelino, hashtag KimPau.